Good morning mga Lods. Duty na naman tayo. Lunes dito ngayon mga Lods sa Vancouver. Ang pasok natin is alas siyete ng umaga, kaya ano pa lang, alas sais pa lang eh, six fifteen in the morning, aalis na tayo dito sa bahay kasi baka minsan kasi traffic, kaya alis na tayo. Alright, pakita ko sa inyo yung labas. Medyo umuulan sa labas mga Lods. Ay nako, umuulan. Andito na tayo sa sasakyan mga Lods. Kung makikita yung labas, umuulan. Ayan o. Buti may sasakyan tayo kaya hindi tayo mabasa sa ulan. Ganon dito mga Lods kapag uh, fall season na, panay ulan na dito sa Vancouver. Ay nako. Papunta tayo ngayon sa trabaho. Umulan. Bali si Missus mamaya magbabas yun. Sigurado basa sila sa ulan. Sabagay may payong naman mga Lods, kaya oh, ayos lang. Bali nandito na tayo mga Lods sa pinagtatrabuhan natin. Wala pa masyadong tao. Ayan. Ano kasi dito, bukas is Monday ngayon dito, tapos bukas is holiday. Uh, karamihan sa mga nasa office eh wala silang trabaho. Kasi nga di ano ano bukas, uh, ang tawag dito, holiday. <clears throat> Actually ano pa naman ang pasok natin, alas siyete. Tapos ang oras dito ngayon is six thirty. Maaga lang talaga akong pumupunta dito sa trabaho mga Lods. Dahil is dahil sa kailangan makakuha ng parking dito sa company namin. Kasi kapag maunahan ka na dito sa parking, sa labas ka na magpa-parking, which is napakarami ng homeless sa labas. Baka galawin yung sasakyan or sirain, di ba? Di natin alam. Kaya kailangan maaga ka dito sa pinagtatrabuhan natin para makakuha ng parking. Tapos mamaya mga Lods, uh, di-discuss ko sa inyo, i-reveal ko sa inyo kung magkano ang kuha namin dito sa sasakyan, uh, insurance, at kung iba-iba pa. Di-discuss ko sa inyo mamaya pag out ko sa trabaho para meron din kayong idea sa mga bago or papunta pa lang dito sa Canada. Di ba? Alright, see you later mga Lods. Bale, nandito tayo ngayon sa six oh one Hastings. Uh, dito talaga yung pinaka main na ano namin, trabaho. Papakita ko sa inyo yung kung, kung gaano kalaki yung rooms dito na inaayos namin. Ah, kagaya nito, oh.
Ang ginawa ko dito is nagpintura lahat ng wall, pininturahan. Uh, ganyan kalaki. Yan yung main door. Tapos may lutuan. Tapos eh, may washroom. Tapos, yan. Ganito lang kalaki. Yan. Pang dalawang tao tong room na to. Uh, ito yung uh, facility ng mga gustong magbago, yung mga gustong mag-rehabilitation. Para siyang rehabilitation center na yung naging napariwara dati na gustong magbago, pwede silang mag-apply ng program dito sa company namin. Tapos habang nagpapagaling sila, ito yung room na binibigay sa mga nakaprogram na mga patient. Ito mga, ayan. Tuturuan kayo dito ng mga panibagong ano, kumbaga may mga orientation, uh, merong mga uh, tawag dito. Meron silang ituturo sa mga gusto magbago. Kagaya, kagaya ng mga homeless na nakikita natin dyan sa Hastings Street na napariwara dahil sa mga uh, nalulong sa masamang ano, uh, nalulong sa droga. Uh, kung gusto nila magbago, pwede silang mag-apply ng program dito sa company namin. Ayan. Ito yung room na pwede nilang matirhan habang nagpapagaling sila. Ayan mga lods. Ayan. Ang tinatrabaho ko ngayon dito is kailangan tuturuan lahat to kasi yung nag, ano dito, yung tumira dito, umalis na, bali tapos na yung program niya. Sobrang dumi. Tapos kailangan i-retouch ng mga maintenance worker. Kaya yun ang trabaho namin dito. Umuulan pa rin sa ngayon mga lods. Kung makikita nyo, basa. Ayan, oh, panay ulan. Ayan ako. Ito yung Hastings Street na sinasabi ko sa inyo. Ay, nako. Panay ulan. Basta full season, full season dito sa Vancouver, panay ulan talaga. Ayan, kung makikita nyo. Dito rin banda na side, oh. Tingnan yung puno. Ganyan, ganyan sila pag uh, nagpapalit ng kulay mga lods. Yung puno na yan. Tapos eh, magsisibagsakan yung mga yan. Yan. Pinakita ko lang sa inyo, sinare ko lang yung trabaho ko dito sa Hastings. Ayan mga lods. Tapos na naman ang isang araw mga lods. Pauwi na tayo ngayon. Medyo pagod nitong araw kasi Lunes eh. Pag Lunes pagod talaga yan. Kasi nagpahinga tayo ng Saturday tsaka Sunday. Tapos balik ka ng Monday, medyo yung katawan mo na maninibago ulit, kaya medyo pagod. Pero ayos lang, kaya lang naman, sanay na. So mamaya pagdating sa bahay, i-discuss ko sa inyo kung magkano yung sasakyan at yung insurance ng sasakyan para may idea kayo kapag kumuha kayo ng sasakyan. Alright? Mamaya, samahan nyo ako mamaya. Bali, nandito na tayo sa bahay mga lods. Pakita ko lang sa inyo kung gaano kalakas yung ulan dito ngayon. Ayan o. Simula kaninang pagpasok ko ng umaga hanggang ngayon, walang hintuan yan. Grabe mga lods. Ganito dito sa Vancouver kapag uh, fall season na. Palaging umuulan. Meron nga minsan buong linggo umuulan. Ayan o. Grabe mga lods. Di naman bumabaha kasi hindi to patag tong ano eh. Hindi siya patag. Tapos eh, itong Vancouver kasi hindi siya patag. Tapos mabundok pa. Kaya talagang hindi siya bumabaha. Grabe mga lods. Hindi ka pwedeng <laughs> walang payong, siguradong basa ang sapatos mo mga lods, di ba? Grabe, palakas ng palakas oh. Bali, ako palang umuwi sa bahay. Yung dalawa may pasok din. Yung anak ko may pasok sa Tim Hortons. Tapos yung asawa ko may pasok din sa hotel. Kaya ako ang naunang umuwi sa bahay. Tapos bukas mga lods, wala tayong pasok kasi holiday din dito bukas, holiday. Kaya walang pasok bukas. Dito na tayo sa loob ng bahay mga lods. Uh, yung ulan ay humina na simula kanina. Medyo okay-okay na ngayon pero meron pa rin ano, ambon. Kaya hanggang bukas siguro tong ulan na to, hindi natin alam. Bale, i-discuss na natin yung <clears throat> yung tungkol sa sasakyan namin dito sa Canada. Dito mismo sa Vancouver. Tapos uh, di-discuss ko kung magkano ang kuha namin doon. Tapos magkano rin yung insurance niya. Kinuha namin yung sasakyan na yon last kulang-kulang magdalawang taon na yata ngayon. Oo. Bago lang din yun. Uh, year, ang model ng sasakyan is ano, Nissan Sentra twenty twenty-two. Kinuha namin dun sa kuan, sa talagang sa dealership ng Nissan.
Ah, hindi pala. Sa Honda namin kinuha. Tapos eh, yun ang binigay sa amin. Bali, nakapangalan kasi ni Missus yung sasakyan na yon. Kasi ako, bad credit kasi ako kaya hindi ako maaprubahan sa sasakyan. <clears throat> May sasakyan na ako dati. Kaso nga lang eh, na write off. Pero hindi ko kasalanan, binangga ako. Na write off yung sasakyan ko. Yun ang dahilan kung bakit ako naging bad credit dito sa Canada. Dahil dun sa sasakyan na yun. Kasi kulang yung binayad sa akin eh. Kaya hindi ko na rin binayaran. Kaya na bad credit ako. Kaya wag niyo akong tularan. <laughs> Yun nga mga lods, no? Yung sasakyan namin is nakapangalan kay Missus Pero wala siyang lisensya. Ang nakalagay lang dun sa insurance is principal driver ako, nakapangalan sa akin. Tapos yung insurance pala namin mga lods, naka ano siya, naka-split. I C B C tapos B C E A. Meron kasi nag-advise sa akin na taga-insurance company. Sa insurance mismo siya nagtatrabaho, sabi niya, para bumaba yung ano mo, yung insurance mo, i-split mo siya. Bali, ang gagawin mo, punta ka sa B C E A, tapos doon mo ipa-split. Kalahati sa I C B C, kalahati sa B C, B C E A dito sa ano, Vancouver. So yung insurance na binabayaran namin na uh, monthly mga lods is nasa one hundred eighty dollars. one hundred eighty dollars lang mga lods sa insurance namin. Tapos yung sasakyan namin, kinuha namin yung last ano, yung presyo nun is twenty-eight thousand. Tapos medyo hindi kasi maganda rin ang credit ni Missus Hindi siya mababa, hindi rin mataas, nasa kalahati lang, parang nasa gitna lang. Bali, ang interest niya dati umabot ng seventeen percent. <clears throat> Tapos after a year mga lods, ang ginawa namin, nag-refinance kami. Meron kasi akong kakilala dito sa may Alberta. Siya yung nag-refinance ng sasakyan namin. Tapos yung, yung monthly namin dati, <clears throat> parang ganun din. Pero kumuha kami ng cashback pala mga lods. Natandaan ko na. Nag-refinance kami kasi kumuha kami ng cashback na sampung libo doon sa Alberta. Kasi kulang yung ipon namin noon. Nagbakasyon kasi kami. Kaya dinagdag na lang namin doon sa ipon namin. <clears throat> Yung monthly payment namin dati sa sasakyan nung hindi pa naka-refinance is bi-weekly niya two hundred forty-nine.
two hundred forty-nine dollars bi-weekly. Yung dati hindi pa na hindi pa na refinance. Tapos yung interest nun is nasa seventeen percent. Tapos ngayon, na-refinance na yung sasakyan namin. Ah, <clears throat> yung interest rate niya is nasa ano na lang, five point something yata, five point something percent. Parang ganun. Hindi ko matandaan masyado kasi si Missus yung nagpirma ng mga documents. Basta bumaba siya from seventeen percent to five percent na lang yung interest. Tapos nakakuha pa kami ng cashback. Yun ang maganda dun sa ano, refinance. Nag-offer kasi sila na pwede daw kami mag-cashback, kaya kinuha na lang namin. Tamang-tama kasi nagbabakasyon, magbabakasyon kami nung panahon na yun. Yung monthly payment ngayon sa sasakyan is nasa five hundred <clears throat> five hundred sixty yung monthly payment ngayon. So kalahati nun around to five sixty, nasa magkano yun? Basta yung monthly niya ngayon, yung sasakyan namin is five hundred sixty dollars. Tapos yung insurance namin is one hundred eighty dollars dito sa Canada. Tsaka advice ko rin sa mga bago ba dito sa Canada na nakapag, uh, mag, nag, nag-iisip na kumuha ng sasakyan, uh, isipin nyo muna ng mailang beses para hindi kayo magsisi. Pag bago pa lang kayo dito sa Canada, hindi pa kayo permanent residents or citizen, <clears throat> kung kaya nyong hindi kumuha, huwag lang muna kayong kumuha. Kasi dagdag gastos lang yung sasakyan. Minsan makakuha pa tayo, let's say, sabi ng iba na kukuha tayo ng second hand. Hindi rin natin ma-sure kung one hundred percent hindi masisira yung second hand na yon. Kaya, kung may kakilala kang mekaniko, pwede mong dalhin tapos bibili ka ng second hand. Walang problema yon. Pero, pag wala kang kakilala, tapos gusto mong kumuha ng sasakyan, ang advice ko lang sa'yo, pag-isipan mo muna na mabuti. Pwede ka naman bumili ng second hand pero dun sa kilala mo para alam mo kung anong history ng sasakyan. Pero para sa akin, kapag bago ka pa lang, hindi ka pa P R, huwag ka munang kumuha ng sasakyan. Kung gusto mo talagang kumuha, second hand na lang. Ganun lang. Huwag kang kumuha ng brand new kasi una, mahal ang insurance nun. Pangalawa, mahal din ang monthly nun. Marami mga insurance yung bago kasi bago siya eh. Hindi kagaya sa luma kasi wala silang walang problema yung insurance company dito pag luma. Alam nilang luma. Mababa talaga yung insurance nun kapag luma.
Na-try ko na rin kasi dati na kumuha, bumili ako ng luma, mga ilang ano, ilang buwan tumirik. Tapos eh, yun nga, napakadami na problema. Kaya ako, wala, wala talaga akong alam sa sasakyan, pero may mga kakilala akong mekaniko. Siyempre, mahal dito sa Canada ang magpaayos ng sasakyan. Kahit kilala mo pa yan, Pilipino, or kahit sino pa dyan, basta pag nagpapaayos ka ng sasakyan dito sa Canada, sobrang mahal. Kaya napag, napagplanuhan namin mag-asawa na kumuha kami ng bago. Yun yung sasakyan ngayon. <clears throat> Bago yung sasakyan na yun yung kinuha namin. Year twenty twenty-two yun. Ay, oh, bago siya, bago kasi, ay, hindi pala siya bago. Pre-owned siya, pero yung ano niya, yung kilometer niya, yung mileage niya, nasa twenty kilometer pa lang yung kinuha namin. Kaya medyo bago pa siya. Hanggang ngayon, di naman siya nagbibigay ng problema sa amin. Medyo maganda naman yung ano niya, <clears throat> yung takbo niya. Nagustuhan ko nga yun kasi yun lang mga lods, no? Ah, bali, sinare ko lang kung <clears throat> magkano yung sasakyan namin, tapos yung insurance, para may mga idea kayo, yung mga gustong pumunta ng Canada at bago dito sa Canada, at least meron kayong idea. Ah, hanggang dito na lang siguro mga lods, no? Ah, yun nga, huwag uh, kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Uh, paki-like and share na rin. Uh, kung bago ka pa lang dito, please consider to subscribe. Maraming salamat sa palaging panonood nyo. Kahit konti pa lang yung subs- subscriber ko at marami pa rin ang sumusuporta. Maraming salamat at uh, God bless everyone. Hanggang dito na lang mga lods. Kaya bye for now.